Malaking bagay sa pag-aaral ng mga kapatid nating may kapansanan sa paningin ang sistema ng Braille. Yun nga lang, sa kabila ng mga modernong teknolohiya, pahirapan pa rin ang pag-access at paggamit ng mga visually impaired nating kapatid. Yan ang susubukang solusyunan ng bagong imbensyon ng ilang estudyante ng UP. Nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan.
Buong buhay ni Jeneline, nangangapa siya sa dilim. May problema man sa paningin, ginawa niya ang lahat ng makakaya para abutin ang pangarap na maging guro. Malaking tulong sa kanyang pag-aaral ang Braille o ang sistema ng pagbasa at pagsulat para sa mga visually impaired.
Corneal glaucoma, yun po yung case ng aking paningin. Mahalaga po para sa mga mag-aaral na matuto po sila ng ang paggamit ng slate at ang stylus. Nakakapagsulat na rin sila and at the same time, mababasa po nila yung mga nasusulat nila.
Ang slate at stylus ay katumbas ng lapis at papel na ginagamit para magsulat ng Braille. Mayroong mga butas na nakaayon sa pattern ng Braille ang isang slate, habang ang stylus ang ginagamit para i-emboss o paumbukin ang pattern sa papel. Sa datos ng Kagawaran ng Kalusugan noong Mayo, humigit kumulang 200,000 Pilipino na ang may visual disability at kawalan daw ng inobasyon ang naging motibasyon ng mga estudyante ng engineering sa Unibersidad ng Pilipinas upang gawin ang Brailleant Tool.
Napansin ko na wala masyadong mga innovations towards sa mga devices for PWDs. Tapos yun na nga sa Braille, nakapag-research rin kami at nakipag-usap sa mga occupational therapists, PWD students, visually impaired teachers, SPED teachers, ganyan, para rin malaman namin kung ano ba talaga yung problema or kung ano yung mga kailangan pa ng innovation.
Ang nagsimula lamang bilang project sa isang subject, naging brilliant idea. Kumpara sa traditional Braille slate na kasing laki ng isang bond paper, mas maliit at naitutupi ang imbensyon ng grupo nina Cyril at Gabriel.
We found out na medyo nahihirapan, especially yung children, kapag binibitbit itong mga A4 size na braille slates. Nakabuo kami ng braille slate na as small as 1/4 sheet bond paper. Mas easy to handle, mas portable, and mas madali siyang gamitin, especially kapag nasa meetings, kapag nasa church, if you want to jot down notes on the go.
Sumasailalim pa sa development ang Brailleant tool para sa mas mabilis at murang produksyon. Ang mga gaya ng grupo nina Cyril at Gabriel ang patunay na ang kabataan ay pag-asa pa rin ng bayan. Saludo kami sa husay at galing ninyo, Cyril at Gabriel. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.